وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا نقبل أمس كمين إسرائيل Saka sumunod sa kanila si Paraon at ang hukbo niya dala ng paglabag at panggagaway. Hanggang sa nang umabot sa kanya, ang pagkalunod ay nagsabi siya, sumampalataya ako na walang Diyos kundi ang palatayanan ng mga anak ni Israel at ako ay kabilang sa mga Muslim. <tipos> Ngayon ba samantalang sumuway ka, nga noon pa man, at ikaw dati ay kabilang sa mga taga-tiwali? Kaya sa araw na ito, magliligtas kami sa iyo sa katawan mo upang ikaw para sa sino mang papalit sa iyo ay maging isang tanda. Tunay na marami sa mga tao sa mga tanda namin ay talagang mga nalilingat. Walakad bawa na bani Israel mubawa asidikin warazaknahum warazaknahum minat tayyibati famakhtalafu famakhtalafu hatta jaahumul ilm talaga nang nagpatahan kami sa mga anak ni Israel sa pinatatahan ng angkop at nagtustos kami sa kanila mula sa mga kaaya-ayang bagay sa kahindi sila nagkasalungatan hanggang sa dumating sa kanila ang kaalaman. Inna rabbaka yaqdi baynahum yawma fima kanu Tunay ng Panginoon mo ay maghuhusga sa pagitan nila sa araw ng pagbangon sa anumang dati silang nagkakaiba-iba hinggil doon. fi

ang katutuhanan mula sa Panginoon mo. Kaya huwag kang ka maging kabilang sa mga tagapagtaltalan. Wala takunan min alladhina kadhabu bi ayati Allah fatakun min Huwag kang ka maging kabilang sa mga nagpasinungaling sa mga tanda ni Allah sapagkat magiging kabilang ka sa mga lugi. إن Tunay na ang mga naging dapat sa kanila ang hatol ng Panginoon mo ay hindi sumasampalataya. Jaat hum kullu hatta Kahit paman dumating sa kanila ang bawat tanda Hanggang sa makakita sila sa pagdurusang masakit. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. كيا كسي كاسي ولان بامايا Kaya nagpakinabang dito ang pananampalataya nito maliban sa mga tao ni Jonas. Noong sumampalataya sila ay nagalis kami sa kanila ng pagdurusan ng kahihiyan sa buhay na pangmundo at nagpatamasa kami sa kanila hanggang sa isang panahon. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين Kung sakaling niluod ng Panginoon mo ay talaga sanang sumampalataya ang sinumang nasa lupa sa kabuuan nila ng lahatan kaya ikaw ba ay mamimilit sa mga tao hanggang sa sila ay maging mga mananampalataya. Hindi naging ukol sa isang kaluluwa na sumampalataya ito malibang ayon sa pahintulot ni Allah. Naglalagay siya ng karumihan sa mga hindi nakapag-uunawa. Sabihin mo, tumingin kayo kung ano ang nasa mga langit at lupa. Hindi nagdudulot ang mga tanda at ang mga mapagbabala sa mga taong hindi sumampalataya. فهل ينتظرون إلا kaya naghihintay kaya sila ng maliban pa sa tulad ng mga araw na mga lumipas bago pa nila? Sabihin mo, kaya maghintay kayo. Tunay na ako ay kasama sa inyo kabilang sa mga tagahintay. Tummanunujirsunana wal amanu Pagkatapos magliligtas kami sa mga sugo namin at sa mga sumampalataya gayon bilang tungkulin sa si amin na paliligtasin namin ang mga mananampalataya. Qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'budun min dunillahi walakin a'budu Allah walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum Sabihin mo o mga tao kung kayo ay nasa isang pagdududa hinggil sa reliyon ko, hindi ako sumasamba sa mga sinasamba ninyo bukod pa kay Allah. Subalit so, sumasamba ako kay Allah na nagpapanaw sa inyo. Inutusan ako na ako ay maging una sa mga mananampalataya ipinag-uutos na magpanatili ka ng mukha mo sa lehiyon bilang makatutuo at huwag kang ka maging kabilang sa mga tagapagtambal. Wala tad'u wa la fa in fa'alta fa innaka min Huwag kang dumalangin sa bukod pa kay Allah na hindi nagpapakinabang sa iyo ni nakapipinsala sa iyo sapagkat kung ginawa mo وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم Kung sasalig sa iyo si Allah na isang kapinsalaan ay walang tagapawi nito kundi siya. Kung magnanais siya sa iyo ng isang kabutihan ay walang tagatulak sa kabutihan loob niya. Nagpapatama siya nito sa sino mang niya kabilang sa mga lingkod niya, siya ay ang mapagpatawad. قل يا ايها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه ومن ضل فانما يضل عليها وما انا عليكم بوكيل. صبيهن مو او dumating nga sa inyo ang katutuhanan mula sa Panginoon ninyo. Kaya ang sinumang napatnubayan ay napatnubayan lamang para sa sarili niya. At ang sinumang naligaw ay naligaw lamang laban dito. Ako sa inyo ay hindi isang pinananaligan. Wattabi' yuha ilayka waspir hatta yahkum Allah wa huwa khayrul hakimin. Sumunod ka sa ikinakasi sa iyo at magtiis ka hanggang sa humatol si Allah. Siya ay ang pinakamabuti sa mga tagahatol. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang napaka maawain, ang maawain. Alif la Kitabun uhkimat ayatuuhu thumma fassalat min ladun hakeemin khabeer Ito ay isang aklat na pinahusay ang mga talata nito pagkatapos detalye mula sa panig ng isang marunong isang mapagbatid Allah ta'budu illa Allah innani lakum minnadhirun wabashir ipinasasabi sa sugo na huwag kayong sumamba kundi kay Allah. Tunay na ako para sa inyo mula sa kanya ay isang mapagbabala at isang mapagbalita ng nakagagalak. Wa <tinyo> Yumti'ukum mata'an hasanan ila ajrin musamman wa yuktiku ladhifadhli fadlah. Ipinasasabi sa sugo na humingi kayo ng tawad sa Panginoon ninyo. Pagkatapos magbalik-loob kayo sa kanya. Magpapatamasa siya sa inyo ng na isang natatamasang maganda hanggang sa isang taning na tinukoy at magbibigay siya sa bawat

upang makapagkubli sila ng pagdududa mula sa kanya. Pansinin kapag nagpapabalot sila ng mga kasuutan nila ay nakaaalam siya sa anumang inililihim nila at anumang inihahayag nila. Tunay na siya ay maalam sa nilalaman ng mga dibdib.